Anti-Political Dynasty Bill inihain doon. Detalye mula kay Radyoman Grace Mariano. Grace.
R M N Live Report.
Matapos ngang ihayag ni House Speaker Faustino Bojie Dy ang pagprioridad sa panukala laban sa political dynasty, ay inihain ngayon ng Akbayan Reform Bloc ang House Bill number five nine zero five o ang Anti-Political Dynasty Bill. Ayon kay Dinagat Islands Representative Kaka Bag-ao, komprehensibo ang kanilang panukala at simpleng tinukoy na hindi maaaring magkasabay na maluklok sa pwesto sa gobyerno ang mga magkakamag-anak hanggang fourth civil degree of consanguinity o affinity tulad ng first cousin, tatay, asawa, anak, biyanan at lolo o lola. Giit naman ni Representative Percy Cendaña, kapag sinusolo ng iilang pamilya ang poder at oportunidad ay nagkakamal sila ng pera imbis na maglingkod sa bayan. Ipinunto ni Cendaña na paano babantayan at papapanagutin ang mga opisyal ng gobyerno kung puro kamag-anak nila ang nasa pwesto at tila naging isang malaking family reunion na nila ang Konseho at Kapitolyo, pati ang Kongreso at Senado. Nananawagan naman si Representative Chel Diokno sa publiko na himukin ang Senado na isabatas din ang Anti-Political Dynasty Bill para maging maayos at maunlad ang Pilipinas.
Simpleng-simple lang po ang gusto sabihin ng batas na ito. Una ay, kapag kayo ay magkamag-anak hanggang fourth degree of consanguinity or affinity, ibig sabihin na hanggang first cousin, tatay mo, asawa mo, anak mo, uh, biyenan mo, lolo mo, ay hindi po pwedeng tumakbo sa kahit anong posisyon uh, na public elected official.
Political dynasties not only monopolize political power and economic opportunity in the hands of the few, they are also opportunities and breeding ground for corruption. Parang kartel lang yan sa negosyo. Pag sinosolo ng ilang pamilya ang poder at oportunidad, nagkakamal ng pera imbes na maglingkod sa bayan.
Ngayon ang panawagan po natin na sa lahat ng mamamayang Pilipino ay sigaw natin sa Senado na pumayag din sila dito sa Anti-Political Dynasty Bill. Kailangan na kailangan natin ito, hindi lang dahil kokonti lang ang may hawak ng kapangyarihan, kundi para sa atin, para maging maunlad.
Yan po sina Representative Yan po sina Representative sa Kaka Bag-ao, Percy Cendaña at Chel Diokno. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.